One, welcome back again to my channel. Now, today's video ay para sa inyo mga Gemini. Para ngayong July, before matapos ang buwang ito, Gemini. Okay. So, before we get started, Gemini, may konting announce muna ako para sa inyo. Para ngayon paparating na one hundred K para sa aking subscriber, mamimigay kami ng konting cash at free reading sa aming mapipili. Sundin nyo lamang ang aming criteria nasa aking description, Gemini. Okay, kaya tutok na, Gemini. Okay, kung sa mga gusto lang sumama, sasali. So, ang mag-private reading ay ang aking anak. Okay, siya lang anak. Through message or, or video call, something like that. Ang pag-private reading niya. So, paalala Gemini, this is not for everybody. Kaya take what is resonate for you. Gemini, show me what is your message, universe. Para sa mga Gemini, before matapos ang July na ito. Okay. Universe, universe, show me what is your message for Gemini for this month. Oh, may mga nasaktan sa mga Gemini dito ngayong July. May mga third party, no? So, take what is resonate for Gemini. Or may taong nasaktan, Gemini. We will see. See? May mga calling din kayo, Gemini, this month. So, bigyan nyo ang pansin ang mga numbers na pabalik-balik o mga sounds ba na pabalik-balik or mga taong nag-advise sa inyo na hindi, hindi mo kilala, Gemini. Yan ay mga messages para sa inyo, Gemini. So, some of you mga Gemini ay judgment day din ng inyong mga taong nanakit sa inyo, mga nanakit sa inyo mga Gemini. Kumbaga, ang divine na ang maghusga. Gemini, may mga pangarap dito na magkatotoo. Mga meditation, affirmation, or kung ano man yung mga ginagawa mo, Gemini. Alright. So, Gemini, you have freedom. Magawa mo lahat ng gusto mo this month. Walang sino mang makahadlang, Gemini. So, be careful also, Gemini, to deal about money kung pag-uusapan natin ang negative way. No? Baka ma-scam pa tayo. Okay. Or baka, baka siguro kaya masaktan tayo, no? Dahil sa na ma-scam or madaya tayo, something like that. So, Gemini, you have a gift of courage. So, may lakas loob kang gawin ang mga bagay-bagay sa buhay mo. Yan ay ibigay sa inyo ng ating Panginoon, Gemini. You have a gift of courage. Bihira lamang ang may mga lakas na loob na tao, Gemini. Okay. Kaya, sundin mo, Gemini, kung anong binigay sa inyo ng ating Panginoon. Huwag mong palampasin yan. Money, money, money in the tarot card, this card, Gemini. So, this month, some of you makatanggap ng malaking pera. Some of you ay proud na proud sa mga nangyari sa buhay mo. Some of you ay magkakaroon ng magandang bahay.
may garden, something like that, no? Ang mga Gemini this month. So, some of you, manalo ba ng loto? This card is money or online gaming, something like that, no? So, Gemini, the Empress. So, nire-respeto ka ng ating mga kababayan. Kumbaga, mataas ang iyong standard, no? Hindi ka mababa, something like that, Gemini. So, some of you ay passionista kung pag-uusapan natin ang sa ating personality, no? Some of you, mahilig sa mga passion. Some of you ay big harvest sa negosyo kung pag-uusapan natin ang financial, Gemini. So, Gemini, King of Wands, may mga malalaking responsibility ang mga Gemini this month. So, some of you mga Gemini ay may nag-stalk sa inyong mga picture. Some of you ay uh, may mga ability, no? To become a leader, mag-handle ng malaking grupo, something. Yes. Dahil may gift of courage ka dito, Gemini. At ito yung calling sa inyo, Gemini. Ito yung tadhana mo na ikaw ay mag-manage ng malaking tao. No? Like that. So, Gemini, justice is with you. Makukuha mo kahit anong gusto mo this month. Panig sa iyo ang universe. So, some of you ay uh, makatanggap ba ng uh, hustisya, kung anong hustisya ang gusto mo. Some of you ay makukuha mo kung anong gusto mo makuha, material man yan, bagay man yan, or relationship man yan, Gemini, this month. Okay. So, some of you mga Gemini din ay uh, medyo balance din ang iyong energy this month. So, you have the Chariot card, Gemini. This means uh, mga overcoming difficulties ngayong July, Gemini. Mga pagsubok, mga pinagdaanan mo ay malampasan mo yan, Gemini. Kung ano man yung mga hinanakit mo, no, sa puso mo, relationship man yan, financial man yan, or material man yan, Gemini, ay malampasan mo yan this month. So, some of you ay victorious. No? Kahit anong gusto ay makukuha. Kung anong mga pinaglalaban, you win, Gemini. You are victorious. Prosperous, wealthy, and abundant ang mga Gemini this month. Kung ikaw ay mother, you are a good model as a mother. Kung ikaw ay father, same like that. Kung ikaw ay lalaki na nanonood sa akin. Okay. So, some of you ay loyal sa pamilya, honest, no? Something like that. So, Gemini, you are the hero of your family and friends. Yes, this month ay you are the Earth Angel. May matulungan ka, Gemini, this month. Or some of you ay you are the breadwinner. Ikaw ang Earth Angel ng pamilyang iyan, ng iyong relative, something like that, no, Gemini? So, Gemini, may nakikipagkompetensya sa inyo din this month. May pag-away-away din about property, about work ba, something like that, Gemini, this month. Alright, but you're victorious, Gemini. You're always winning. Panig sa iyo ang universe. Makukuha mo kung anong hustisya man yan, Gemini, ang iyong pinag-away-awayan, Gemini. Okay.
So, Gemini, hard work pay off. Some of you ay makatanggap, no? Nang dahil sa iyong pag-hard worker or madi-discover ng iyong boss, Gemini, ang iyong pagka-focus at determinasyon sa buhay. Or some of you ay makatanggap, no, ng pera, no? You have money card here, money, money card you have in the tarot card. So, this is confirmation na may mga malaking blessings ang mga Gemini this month. So, Gemini, some of you ay uh, something energetic, malakas ang iyong haka-haka is magkatotoo, something, no? Kumbaga, uh, may ability ka, Gemini, no, na uh, ma-reading ang isang tao or mabasa mo ang kanyang isipan. So, some of you ay, ay uh, malakas sa spirituality, no? Some of you, magaling sa spiritually. Yeah, so some of you ay mahilig sa pet, no? Some of you mahilig sa pusa. Some of you ay misteryoso ang mga Gemini din, no? Secretive ang mga Gemini din. So, Gemini, may mga promosyon, offer na paparating sa mga Gemini this month. So, some of you ay, uh, kung ikaw ay maraming pera, may magandang trabaho, something, kung pag-usapan natin ang negative, Gemini, ay may taong haharang sa iyong success. So, be careful about that one. No? You have envy here uh, na mga tao, Gemini. Jealous something. So, Gemini, new relationship kung ikaw ay single. Okay, pero kung ikaw ay meron na, you are loved, Gemini. You are kind, matulungin, everything is with you. You're showing love to the uh, world, Gemini, no? Mapagmahal ka, maawain ka, something like that. So, Gemini, kung ikaw ay may relationship na something, protektado ang iyong pagmamahalan. If you can see the angel, para hindi madapuan ng mga negative energy, mga envy people, something like that. No? Protektado ang iyong relationship, Gemini. So, Gemini, some of you gusto magdagdagan ng kaalaman, gusto mag-aral muli. Some of you ay makatanggap ng susi, susi ba ng bahay, susi ba ng sasakyan, opisina, whatever this month. Some of you ay uh, magaling, no? O religyoso. Some of you. Religious something. Some of you ay magaling sa spiritual world. No? Magaling kayo. Some of you ay mga pastor, like that. No? So, Gemini, be careful sa ating mga addiction. Baka mauwi sa hiwalayan, baka mauwi sa kahihiyan. So, minor-minor tayo, Gemini, this month. Huwag tayong magpadalos-dalos sa ating mga addiction, sa ating mga kahiligan, no? Yes. Lalong-lalo na ngayon sa mga kabataan, mahilig sa mga online gaming, nakalimutan na ang inyong mga responsibilidad sa inyong nanay or sa inyong mga pamilya, something like that, no? So, ito yung mga gabay lamang, Gemini.
Okay. So, additional message for Gemini this month of July before matapos ang buwan na ito sa mga Gemini. So, Gemini, see, may mga offer na tinalikuran mo, lingon-lingon din minsan sa ating part of the family, baka may taong nangangailangan ng iyong tulong, may taong nasaktan, or either this is you, Gemini. Some of you ay may hinanakit, may dinaramdam, may karamdaman, may nawalan, nasaktan, something like that this July. Yan ay mga negative energy, Gemini. So, huwag mong hayaan na mananaig ang mga iyan o mananalo sa buhay mo ang mga iyan. Labanan mo yan, Gemini. Okay. So, Gemini, Ace of Swords. So, some of you ay victorious. This is confirmation. No? Na victorious, kung anong mga pinaglaban mo, may mga desisyon din dito, Gemini, na tama. Alright. May mga new project, new plan this month also ang mga Gemini. Six of Wands, Gemini. So, this means public recognition, makilala ang mga Gemini this month. Maparangalan ba? Ma-discover ba ng inyong boss? Mabigyan ba ng certification? Something like that. Oh? Yes, kung ikaw ay celebrity, lalo kang sisikat. Kung ikaw ay hindi pa, so this month ay makilala ka, Gemini. So, some of you ay makakahanap din ng katulad mo rin na kilala, Gemini. Alright, kung ikaw ay wala pang karelasyon. Kung ikaw ay meron na, ay same kayo kilala sa ating lipunan. Alright, King of Pentacles. Whatever you touch, it turns to gold, Gemini. So, some of you ay blessed ang mga kamay, no? Kahit anong hinahawakan, ay blessed na blessed. Mapagkakakitaan, Gemini. Alright, so yan ay bigay sa inyo ng Panginoon din, Gemini. Kaya huwag mong sayangin ang mga yan. Yes, some of you ay mala royalty ang energy this month. Proud na proud sa mga nangyayari sa buhay ang mga Gemini. Ace of, Ace of Cups, Gemini. So may mga umaapaw na blessings, mga happiness, mga pangarap na matutupad, or nakikita ng ating divine Gemini ang iyong mga wish, ang iyong mga pangarap this month. Okay. See the eyes, Gemini. Alright. So, Eight of Swords, be careful. May mga taong gusto kang matrap. Ipa-stop ang iyong pag-grow, ang iyong success, Gemini. Okay, be careful. Huwag masyadong kampante sa nakapaligid sa atin. Huwag masyadong trust, no? Kung anong mga plano, mga idea natin, huwag basta-basta. So again, you have the Strength card. So this is confirmation, Gemini, na you have a gift of courage. May lakas loob kang gawin ang mga bagay na hindi kayang gawin ng ating mga kababayan. Yes. So some of you ay mala leadership ang energy this month. Lion, no, the lion. You have a brave heart also, Gemini. Yes. Alright. Lion, like, you are the leader also, Gemini. No? May ability ka.
No, Gemini. Judgment. So, Judgment Day, this is also confirmation. Yeah. Yeah, see? Double court. Na may mga calling ka, may mga may mga calling ka ng ating Panginoon, Gemini. May mga tao din dito, Gemini, na nanakit sa iyo ay ang divine na ang naghusga para sa kanila. Yes. So, Gemini, see, Five of Swords. Be careful. Sinabi ko na kanina din. No, lumabas ang baraha na may mga tao dito hindi mapagkakatiwalaan. No, mga backbiter friends. Kaya kung anong sikreto natin, huwag natin basta-basta ipagsasabi, Gemini. Alright. Gemini. So, Gemini, this is your bottom of a deck. Kung ikaw ay may trabaho, stable ang job, yes, some of you magkakaroon ng yaman, karangyaan, ng dahil lang din sa iyong pagka-ikaw, Gemini. Nobody can help you, Gemini. Only yourself. Nobody. No? Maabot mo ang iyong mga pangarap ng dahil lang din sa iyo ang pagka-ikaw, Gemini. Alright. So, additional message for Gemini this July, before matapos ang buwang ito. So, na-late ang aking pag-upload dahil medyo busy, maraming gawain. So, ito yung mga gabay lamang, Gemini, kaya take what is resonate for you, okay? Huwag masyadong seryoso. Okay. Tatanda tayo bigla, big opportunity, Gemini, this month. If you can see two two two, this means trust the process. Everything that is meant to be will happen. Find your inner peace, Gemini. Don't allow evil lower your vibration. So, sinabi ko na rin ito kanina na huwag mong hayaan na mananaig ang mga negative energy sa buhay mo this month. So, evil family members sa mga Gemini. So, be careful. Your friends angry and jealous of you. See? Yes. Empath. So, some of you ay makaramdam sa mga taong may dinaramdam, something, no? Yeah, you can feel, no? Sa mga taong sad, happy, like that, Gemini. Some of you ay iwas-iwas sa mga taong full of complaint. Baka ma-absorb mo ang kanilang mga energy, Gemini, dahil empath ay maka-absorb yan ng mga energy. Yes, so may mga taong sadness, full of complaint, iwas-iwas na. Huwag mo nang makipaghalubilo, okay? You are a money magnet, Gemini. You are the good provider, Gemini, of your family. Break the cycle. Ikaw lamang ang nakakabasag, Gemini, ng iyong galing pa sa inyong kanununuan na curse, Gemini.
Kumbaga, ikaw ang nakakapagbigay parangal ng inyong mga apelyido. Ikaw ba ang nakaka-break ng illness curse ba? Poverty curse ba? Jobless curse ba? Something like that. You are the one, Gemini. You have a relationship with the divine. So this is confirmation also, Gemini, na may relationship ka ng ating Panginoon, ng ating divine. No? May mga calling ka, Gemini, ng ating Panginoon. Okay. Yes, so if you can see six six six, advance. A balanced life is a key. Make sure to stay healthy and bring pleasure into your life. So, be careful sa ating mga addiction. Huwag masyadong mag, uh, matulog ng gabi na, no? Dahil sa ating mga kahiligan, nakalimutan na ang inyong health. So, eat healthy food, huwag palaging junk food, something like that. Bigyan mo din ng pansin ang iyong health, Gemini. Dahil hindi tayo aabot sa ating mga pangarap kung may karamdaman tayo, walang magagawa ang pera, Gemini, kung ang katawan na ang mag-surrender. Kaya bigyan mo rin ng pansin ang inyong health. Okay. So, you are a money magnet. You are a good provider. Again, this card is coming out. I need to shuffle. So, five five five, Gemini. God says, I'm going to do the impossible for you, Gemini. Get ready for your blessings. Get ready for your miracle, Gemini, this month. Yes, see? Royalty ang mga dating ng mga Gemini. You're buying a land or a house, see? This month, some of you makatanggap ng susi, no? Sinabi ko rin kanina yan. Susi ba ng bahay? Susi ba ng sasakyan? Something like that. So if you can see two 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 Gemini, this means trust the process. Everything that is meant to be will happen. Find your inner peace. So, relax-relax din pag may time, Gemini. No, sinabi ko na rin kanina, iwas-iwas ka sa mga taong mga full of complaint, like that, no? So, maghanap ka ng area or area na tahimik, something like that, Gemini. Okay, recharge your energy, Gemini. So, check-check din sa ating email, Gemini. Baka may mga important email. Overcoming of cup, milk, and honey. So, this is confirmation, Gemini. No? Na may mga umaapaw na blessings. See? Overflowing of honey and milk. So, yan ang ibig sabihin ng unang panahon ay ikaw ay mayaman, yayaman, something like that, no? Kung marami kang gatas, marami kang honey, ikaw ay royalty na noong unang panahon.
Kaya, mala royalty ang energy or masagana ang mga Gemini this month. So, if you can see three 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 Gemini, plate number, house number, something. This is support, Gemini. Suportado ka, Gemini. You are, your, your spiritual guides are around you, sending you love, support, and guidance. So, see? Suportado ka ng ating mga spirit, ng ating angels. Yes, Gemini. So, if you can see five five five, this means let go of what is not long serving you. Let go of what is not serving you. Release it and understand that you will be replaced with better, Gemini. Okay, kung may mawala, may paparating na mas higit pa, Gemini. Kaya let it go sa mga taong hindi deserve sa buhay mo. Mga taong nagpasakit lamang sa buhay mo, Gemini. Okay, nagpahirap sa iyo, Gemini. Yes. See, mala royalty. You are gifted. So, sinabi ko na rin kanina, whatever you touch, it turns to gold. Ang mga Gemini. No, you are gifted. Ang iyong kamay, Gemini. So, kung ano ang baraha dito, lumalabas din sa aking ibang baraha na ginagamit. So, this means confirmation. No, Gemini. Yes. So, empath. Follow your dreams, Gemini. Follow your dreams. You have freedom card here, Gemini. Walang sino mang makahadlang sa mga pangarap mo, Gemini. Okay. So, if you can see four four four, this means protection. The universe and your spiritual guides are protecting to you. Again, you have double card here, Gemini. Na protektado ka. Yes. So, big reward sa mga Gemini this month. You're planning to buy a car. O M G, Gemini, sana all. <laughs> Yes. So, very soon, Gemini, I will bless you with a life filled with happiness, laughter, and innumerable wealth, Gemini. This is the message from the divine. Malapit na, Gemini. Okay. So, they shy to tell you that they have feelings on you, Gemini. May mga secret admirer pala dito ang mga Gemini, no? Yay. Okay. Hanggang tingin na lang. Your dream is coming true. Sinabi ko rin kanina na may mga pangarap ditong magkatotoo. Mga meditation ba, affirmation. So if you can see four four four, this means healing, blessings, miracles, and favor are headed to your house. Claim it, Gemini. Claim it and receive it by faith, Gemini. Okay.
Yeah, so I love you, my child. Don't lose hope. So see, some of you ay nawala na ng pag-asa, sad, no? Pag-away-away sa relationship, na broken-hearted. So God says, I love you, my child. Don't lose hope, Gemini. Okay. So that's all for this month of July, Gemini. Huwag kalimutan mag-comment. Huwag kalimutan mag-subscribe or, or, or sasali sa ating uh, this one hundred K subscriber, no? Baka who knows, ikaw ang mapilian namin, Gemini. Okay, i-like nyo lang ang aking page, no? Dahil dun sa page, madali tayong mag-conversation sa Messenger, something like that. Okay, so see you in my next video. Bye-bye!